Matindi ang banat ni... Uh, kilala niyo ba si Sandra Cam? Alam mo si Sandra Cam, matindi ang banat dito kay... Uh, kay uh, tinawag niyang tambaloslos itong si uh, speak, si, si speaker. Ah, tinawag niyang uh, kung hindi raw kay Inday Sara, hindi naging pangulo itong pinsan mong si Bongbong Marcos. Pakinggan natin yung sinabi ni uh, Sandra Cam. Kilala mo si Sandra Cam? Yung controversial na mahilig mag-witness. Eto to. Pakinggan natin. Parang galing mismo kay Sandra Cam.
Sara, yan ang totoo. Sumabay sa, sa pinsan mo, walang Marcos,
Tinig po yan ni Sandra Cam.
walang Romualdez na tambaloslos na maging speaker ngayon. Yun lang ang isipin mo. Ang administration na to, malaki ang utang na loob sa mga Duterte. If you remember, sinabi naman talaga noon ni Tatay Digong na he is a very weak
Ayan. Yan yung mga patutsada ni Sandra Cam kay Pangulong Marcos at kay uh, Speaker. Hindi po nanggaling sa akin yan. Galing po yan kay Sandra Cam. Ito eh, pinakikita lang natin ang mga nangyayari. Kasi ang iba kasi, para alam din ng iba.
girl. Pero, dahil si Senator Imee linigawan ng linigawan ng todo ang ating pinakamamahal na Vice President Inday Sara, gumive in, tinalikuran ni Inday Sara ang kanyang ama at sinunod na mag-Vice President siya.
Sinasabi ni Sandra Cam, tinalikuran ni V P Sara ang kanyang ama para maging Vice President at magiging tandem ni Marcos. Para maging Vice President. Panoorin natin ulit. Pakinggan natin para maging klaro tayo dito.
Mister Speaker, nakita kita ang laki ng, ng ano mo, katawan mo, tumatayo ka, sabi mo, ako'y maninindigan para sa bayan. Paano ka nanindigan nung panahon ng ibang administrasyon na hindi inililibing ang tiyuhin mo at ama ng ating Pangulo? Nanindigan ka ba? Di ba para kang, para kang pugsik doon sa tabi na hindi kayo makapagsalita? Ngayon nagkapoder ka, ang yabang mo na maninindigan
Sinabihan ni Sandra Cam, itong si Speaker Romualdez na mayabang ka. Hindi sa akin yun. Ito, pakinggan natin.
ka sa demokrasya. Anong demokrasya ang binibigay mo sa amin? Martial law itong binibigay niyo sa amin. Tinago ni Pangulong Duterte sa mata ng sambayanang Pilipino ang pagpalibing sa, sa uh, Sabi yun? Hindi. Sa libingan ng mga bayani. Dahil tatlong, tatlong dekada, tatlong presidente na ang umupo, hindi napapalibing. Pero matigas din at matikas ang aming pinakamamahal na Presidente Rodrigo Duterte na itinago niya sa sambayanang Pilipino para lang maipalibing ang tiyuhin mo. Napakawalang hiya mo. Ikaw ang pinakawalang hiyang naging Speaker of the House. Tingnan mo.
Tinutukoy niya, napakawalang speaker, napakawalang hiya raw, sabi ni Sandra Cam.